guys, nandito kami sa garden yun, garden garden kayim ko hahaha <laughs> Pasiar kami, ya. kami di to ini ya. Saya doa mendi ni Madam Karima. Mereka pun kami uneg neg tetai. Tetapi kami rawat tetan nak tugau. guys, ni lah awak mak di to. Pagtutugawan ng bato, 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 pek. spectacle na bato. The garden. garden. Damn guys, ne, nabung, sabung, na natibunga na natin mangga. Ah. Mangga. Ayan guys. Ah. Ado sabung na. Ado busal na mutan. Kaya lang, hanggang tingin na lang pag lumaki. Ayan siya guys. Ah.